Madalas dinidiscuss natin, paano ba talaga babalik ang ex mo sa'yo? Mga utol, napakaraming proseso ang tinuturo natin kung paano ito mangyayari. Nandyan yung no contact, nandyan yung cut connection, nandyan yung kailangan mo magbago. Oops! Kailangan mo magbago. Sa tingin ko itong pagbabago wherein may di-display at magsisignal sa kanya yung mga magiging development mo, palagay ko isa yon sa pinaka-importante na kailangan mong gawin. Ano ba talaga ang paraan, mga utol, kung paano babalik ang ex mo sa'yo? Sa totoo lang po, kailangan maintindihan natin yung much deeper emotional level at kailangan mapagtanto at maintindihan natin kung paano gagawin ito. Ito yung kailangan ma-feel at maramdaman niya na may mapapala siya sa'yo. Kasi a few weeks ago, nag-vlog po ako na kung ang ex mo ay makakaramdam na walang nagbago sa'yo. For example, ang pakiramdam niya na kung babalik siya sa'yo, mga utol, ay ganun pa rin na mangyayari, kapatid. Sa tingin ko, magdadalawang isip siya or even magdadoubt siya kung kailangan niyang gawin ito, mga utol. Pero kung halimbawa makakakita siya ng binanggit ko kanina na sinasabi nga po natin pagbabago, mas mataas yung percentage na ito po ay magmaterialize at mangyari. In my opinion, mga utol, kung halimbawang pagbabago na mararamdaman niya may mapapala siya sa'yo, katulad ng mga great motivator tulad ng siya po ay sasaya, siya po ay magsasucceed, siya po ay mako-comfort, siya po ay aalagaan. Itong mga principles na to or mga aspect na to ay sa tingin ko kailangan niyo pong bigyan ng pansin dahil pag ito po ay na-develop mo, mga utol, mas mahihila po natin pabalik yung mga ex natin. Kesa naman po tayo po ay nagfo-focus na patunayan sa kanya kung gaano natin siya kamahal. Nagiging very busy tayo sa pagmamakaawa natin, paghabol natin sa kanya, at pagpapatunay nga po na siya po ay sobrang mahal natin. Mga utol, binabanggit ko na ito po ay napatunayan at nagawa na po natin before, pero nakuha pa rin po niya yung breakup, nagawa pa rin po niya makipaghiwalay sa atin. So meaning to say, mga utol, ang ex natin kahit naniniwala na kayo ay may kakayahan na siya po ay mahalin or in fact naniniwala na kayo po ay talagang nakasuporta pa rin sa kanya, hindi po siya motivated or inspired sa mga oras na to. So kailangan nyo po ng great motivator at kailangan po natin ng tools para ito po ay mangyari. Kaya nga po kailangan tayo po ay mag-focus kung saan mararamdaman niya na siya po ay may mapapala sa atin. Na yung feeling na kung halimbawang siya po ay makikipag-usap sa atin, makakaramdam po siya ng enormous na comfort or let's say fun, happiness. Happiness, mga utol eh. Actually, ito po ay great motivator din. Di ba pag tayo po ay nagsisimula sa isang relationship, initially, kunyari, getting to know each other stage kayo, di ba? Kung halimbawang kayo po ay may kakayahan na siya po ay pasiyahin, mga utol, kahit may mga problema pa yan, kahit napakarami pa pong sagabal, mga kapatid, ito po ay nababaliwala dahil nga po sa napaka-powerful tool na yon na happiness or fun.
Ito mga utol, kailangan bigyan din natin ng pansin. Kaya nga po binabanggit ko, kung kayo po ay patuloy na nagmamakaawa, pinaparamdam na kayo po ay nagdadrama, nag-e-emote, at sobrang apektado sa breakup mga utol, natural. Hindi niya nakikita yung great motivator na yon. Hindi niya napapansin or hindi niya nararamdaman na ikaw nga po ay may kakayahan or may mapapala siya sa'yo. Kaya usually, tayo po ay patuloy na nire-reject. Tayo po ay iniiwanan. Tayo po ay hindi ibinabalik sa isang relationship. Kaya dito po muna tayo dapat mag-focus mga utol, kesa hanap tayo ng hanap ng way kung papaano natin siya mapapaniwala. The more na ginagawa natin ito mga utol, the more lang tayo nagko-commit ng mga post-breakup mistakes. Kaya ko nga po kayo nilalayo, kaya nga po tinuturo natin yung mga no contact mga utol para makaiwas tayo doon. Para hindi po niya makita yung mga sabihin na depressions or let's say frustrations na pwede pong mahila yung chances na siya po ay bumalik at kayo nga po ay magkabalikan mga utol. Alam naman po natin yung mga ex natin will be very sensitive sa mga ganong klaseng topic. Will be very sensitive sa mga ganong klaseng senaryo dahil sa totoo lang, maghahanap yan ng justification, maghahanap yan ng butas, maghahanap yan ng kasalanan mo na alam naman po natin na hindi mo naman ginawa mga utol. Kaya in my opinion, focus po muna tayo doon, hanapin po muna natin kung saan natin maipaparamdam sa kanya yung point or situation kung saan pakiramdam niyang siya po ay may mapapala sa atin. Kung napapansin nyo mga utol sa mga vlogs natin, especially dito po sa Papong T V YouTube channel natin mga kapatid, marami pong mga paraan na tinuturo natin na alam ko ang iba ay nalilito, pero pag-isipan po nating mabuti. Ang mga tinuturo po natin sa Papong T V kapatid ay hindi lang basta maibalik ang ex mo. Kasi binabanggit ko nga po madalas, ito ay madali. Ito po ay simple lang. Actually, yung iba nga po, naturally bumabalik na lang mga kapatid. Pero hindi po yan ang priority natin. Ang pinaka-objective natin dito ay maibalik mo ang ex mo at hindi ka naiwanan. Yung bumalik ang ex mo at maging masaya kayo ulit. Kasi i-band-aid solution man natin yan, ibalik man natin ang ex natin, ibalik ko man ang ex nyo mga utol, alam natin in a few months o let's say bago matapos ang taon nito, magkakaroon pa rin po kayo ng problema. So yun po ang iniiwasan natin. Kaya ang ginagawa natin mga utol, binibigay natin yung realization sa mga ex natin. Hinahayaan po natin siyang maramdaman yung consequence and disadvantage of the breakup. Kaya nga po binabanggit ko sa mga coaching session ko, ibigay mo yung breakup sa kanya, ibalibag mo sa kanya, iparamdam mo sa kanya na ito yung buhay at ito yung life, world na wala ako at nasa breakup tayong dalawa. Nang sa ganon, maramdaman po niya yung situation, maging kalmado po siya, ma-feel po niya yung consequence at maisipan or maramdaman na siya po ay bumalik sa atin mga utol. Pero para mangyari ito at para mas maging malakas, o sabihin na nga po natin, mas motivated ang ex mo para gawin ito mga utol, kailangan maramdaman niya na siya po ay may mapapala sa atin. Kaya mag-focus po tayo doon. Huwag po tayo magpadala doon sa panic at drama at effect ng breakup sa atin mga utol, dahil yung mga situations na yon, problema na yon, hihilahin lang po tayo pababa. At habang nangyayari yon mga utol, lalong lumalabo, lalong nabubulag Lalong hindi nararamdaman ng ex mo na kung siya po ay babalik sa atin, may mapapala siya. Baka maaaring sa ngayon, tignan mo mabuti mga utol, na baka nararamdaman niya na kung siya po ay babalik sa atin, ay lalong bibigat yung kanyang kalagayan. Pabigat ng pabigat at lalo siyang mamumblema. Kasama na dyan yung pressure, stress, and tension. Kaya ito po ay tanggalin natin. Bagkus, palitan po natin ng mga positive thoughts para maramdaman niya na pwede kanyang i-insert sa buhay niya. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at siyempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Papong T V po.